Kita mo tong mga luxury bag collections ni na Jinkee Pacquiao, Alice Eduardo at Vice Ganda na kung saan nabili nila yan ng milyon-milyong piso, ang totoong presyo niyan aabot lamang talaga sa libo. Yan ang expose na nangyari lang lately. Dahil kaya pala mahal ang mga Louis Vuitton, Gucci, Chanel at Hermes ay dahil sa logo lang. At ang naglabas ng expose na ito, isang TikTok user mula sa China. At dahil dyan, halos gumuho ang twenty-two trillion luxury market sa buong mundo. Nako, kumapit ka. Dahil aalamin natin ang buong kwento kung paano binunyag ng China ang sikreto ng luxury brands. Sa loob lang ng isang linggo, viral na sa Chinese TikTok ang mga factory expose kung saan mismong mga factory workers ang naglabas ng resibo. Example, itong Louis Vuitton bag na gawa sa China mismo, two thousand eight hundred pesos lang daw ang cost ng paggawa nito. Samantalang itong Lululemon leggings na five thousand plus kung bibilhin mo sa mall, three hundred pesos lang daw ang totoong cost nito. Yan ay ayon kay Wang Sen, isang content creator mula sa China. Over eighty percent ng luxury goods ay gawa daw talaga sa China. Pero idinideliver muna sa Italy or France para lang mailagay ang label sa mga damit o mga bags na made in Italy or made in France na tag. Iisa raw ang makina, iisa ang tela, iisa ang factory na tumatahi. Ang pinagkaiba, yung isa may logo ng Hermes, Gucci at Chanel at yung isa naman O E M or no brand. Pero pareho ng factory. Imaginein mo to, yung isang Hermes Birkin bag na ibinebenta ng two point two million pesos kada isang peraso, pero ang production cost nito eighty thousand pesos lang. Samantalang itong Louis Vuitton Speedy na mabibili mo sa one hundred thousand plus na presyo, four thousand pesos lang daw talaga ang cost ng paggawa nito. Grabe, di ba? Ang lahat ng ito ay nagsimula dahil sa lumalalang trade war sa pagitan ng U S at China. Nito lamang April twenty twenty-five, nagpatupad si President Donald Trump ng one hundred forty-five percent tariff sa maraming Chinese goods. Bilang ganti, nag-impose ang China ng one hundred twenty-five percent tariff sa U S products. Dahil dito, naapektuhan ng mga Chinese manufacturers na dati tahimik lang sa likod ng mga luxury brands. Kaya naman gumanti yung mga factory workers dito. Ang ganti nila, i-expose ang tunay na presyo ng mga luxury goods na ito. Ngayon, ginagamit nila ang TikTok para ipakita sa buong mundo na sila ang tunay na gumagawa ng mga mamahaling produkto na ibinebenta ng Western brands sa sobrang taas na presyo. Hindi lang five times, ten times, kundi twenty times ng totoong cost ng produkto. Tinatawag itong phenomenon na ito na trade war TikTok, kung saan ang mga Chinese suppliers ay direktang nagbebenta sa consumers. Iniiwasan ng middlemen at mataas na tariff.
Kaya naman usong-uso ngayon sa TikTok na bumili doon ng mga Hermes, Louis Vuitton, Chanel at iba pang mga luxury brands na mga bags at damit sa sobrang babang presyo. Pati dito sa Pilipinas, maraming Pinoy na ang nakabili ng mga luxury products na abot lamang sa five to ten thousand pesos ang binayaran nila. Sa panahon ngayon, hindi na uso ang nagpapabudol sa logo. Ang tunay na luxury ay yung may alam ka at hindi ka nagpapaloko sa marketing. Kaya next time na may mag-flex ng designer bag, hindi na natin maiwasan isipin, eh magkano ba talaga yan? Kung bet mo pa na mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.